Good morning, guys! Yan, breakfast po tayo. Yan. Tayo po ay mag-breakfast. Yan. Ito po ay simpleng pamumuhay. Yan. Kanton and sinangag. Ayan siya. Sinangag, kanton, sopas. Para sa simpleng pamumuhay. Ayan guys, good morning. Kain po tayo. Ayan. Mm. Looking yummy. Yan. Shoutout kay ating nagbebenta ng pansit, sinangag, and sopas. Ayan. May almusal po tayo for today. Ayan guys, thank you for watching. Please subscribe na rin po and click the notification bell. Ayan, thank you sa inyo lahat. God bless po. Ayan, sana po meron din kayong pagkain sa araw-araw. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you for watching. Let's eat everyone. Bye-bye.